Ikukwento ko sa inyo ang isang fantasy film na pinamagatang Vanishing Time, A Boy Who Returned. Now sit back and enjoy the movie. Sa simula ng kwento, ini-interview ng isang psychiatrist ang isang bata na may pangalang Soo-rin. Si Soo-rin ay kinakabahan nang sinet up na ng doktor ang kamera para i-record ang kanilang interview. Kanyang pinasalaysay ang buong kwento ng bata. Nagsimula si Soo-rin at sinabing pinakasalan ng kanyang ina si Dokyun ilang taon na ang nakalilipas. Pagkatapos ng ilang taon, ang kanyang ina ay namatay kaya naman si Soo-rin ay nakatira na sa kanyang stepfather na si Dokyun. Siya ay inatasang magtrabaho sa isang construction site sa malayong isla ng Huano, kaya ang dalawa ay kinailangang lumipat doon. Nang mamatay ang kanyang ina, hindi na naging masaya pa si Soo-rin. Hindi siya masyadong nagsasalita at hindi malapit sa kanyang stepfather. Siya ay inenroll sa bagong paaralan sa isla kung saan malaki ang oportunidad na makakilala siya ng bagong kaibigan, ngunit kahit noon ay mas pinili niyang laging mapag-isa. Ang kanyang ama ay kinakailangan mag-overnight sa trabaho bilang chief ng tunnel construction site. Dahil sa mga pagsabog na nagaganap sa construction, ang mga naninirahan sa isla ay pinagbawalang pumasok sa area. Nang mamatay ang kanyang ina, si Soo-rin ay gusto nang tumakas sa mundo. At habang nagre-research ng paraan para magawa ito, siya ay nagkaroon ng interes sa wormholes at mga kakaibang nilalang. Nakikipag-usap din siya sa mga tao sa internet ukol sa paksang ito gamit ang computer sa eskwela. Habang siya'y pauwi na, nakilala niya ang isang lalaki na nagngangalang Sung-min na nakatira sa isang orphanage. Nakipagkilala si Sung-min at sinubukang makipagkaibigan, ngunit siya'y hindi pinansin ito. Sa sunod na araw, hindi sinasadyang narinig ni Soo-rin si Sung-min at mga kaibigan nito na pinag-uusapan ang kanyang blog tungkol sa wormhole. Ipinahayag ni Sung-min na pumasok siya sa ibang dimensyon pagkatapos na mabasa ang blog. Sinundan siya ni Sung-min habang siya naglalakad pauwi. Sinabi niyang naniniwala siya sa lahat ng isinulat ni Soo-rin sa blog. Sila'y naging magkaibigan dahil pareho silang may interes sa mga kababalaghan sa mundo. Si Soo-rin ay bumuo ng sariling alphabets upang pasikretong makipag-usap kay Sung-min. Araw-araw nila itong ginagamit sa diary ni Soo-rin. Pagkatapos ng klase, lagi silang nag-iikot sa bayan para maghanap ng mga multo. Sa isa sa kanilang mga paglalakwatsa, si Soo-rin ay dinala ni Sung-min sa isang abandonadong bahay sa gubat. Siniyasat nila ang bahay at nag-usap ng matagal habang umuukit sa isang wax. Nagsimulang mahulog ang loob ni Soo-rin kay Sung-min. Si Sung-min ay nataranta nang bigla siyang hinalikan ni Soo-rin. Isang araw, nakita ni Soo-rin si Sung-min kasama ang tatlong kaibigan habang nagpaplanong pumunta sa construction site para panoorin ang pagsabog. Siya'y sumama at ang mga bata ay dumaan sa kakahuyan upang hindi sila makita ng mga matatanda. Nang sila ay makarating sa bakod ng site, isa sa mga bata ay umatras at tumakbo pauwi.
Malamang gagraduate sa college ang batang yon. Ang apat na bata ay nagtago sa likod ng bangin habang naghihintay, ngunit nabigo nang wala namang naganap na pagsabog. Habang sila ay naglalakad sa kakahuyan, nakita nila ang isang maliit na kuweba. Nagpasya silang galugarin ito at isa-isang pumasok sa loob. Pagkatapos, may nakita silang isang kumikinang na bagay na nakalubog sa ilalim ng tubig sa pinakadulo ng kuweba. Sa palagay ni Soo-rin, ito ay isang bulalakaw. Sumulong si Sung-min sa tubig at kinuha palabas ang kumikinang na bagay. Nang ito ay madala sa labas ng kuweba, ito ay huminto sa pagkinang. Napansin ng mga bata na para itong itlog. Ipinahayag ni Taishek na ang itlog ay maaaring pagmamayari ng isang time goblin. Minsang sinabi ng kanyang lolo na lumilitaw sa kabundukan ang kuweba tuwing kabilugan ng buwan kung saan nakatira ang time goblin. At lalabas na matandang tao ang sino mang pumasok sa kuwebang ito. Ang ibang mga bata ay hindi naniwala sa kanya dahil hindi naman sila tumanda. Napansin ni Soo-rin na nawawala ang hairpin na regalo ng kanyang ina. Bumalik siya sa kuweba para hanapin ito habang binabantayan naman ng mga lalaki ang itlog. Nahanap niya ang pin ngunit napansing meron na namang kumikinang na itlog sa tubig. Lumabas siya sa kuweba at nakitang basag na ang itlog at wala na ang kanyang mga kaibigan. Sa huli, siya ay nawala sa kakahuyan at kinailangang manatili ng isang gabi doon. Sa sumunod na araw, hinanap ng mga pulis ang mga nawawalang bata. Si Detective Ann ang naatasang mamuno sa pag-iimbestiga. Si Soo-rin ay natagpuang walang malay sa kagubatan. Sa kabutihang palad, siya'y ligtas at buhay. Tinanong ng detective kung anong nangyari sa ibang mga bata at sumagot siya tungkol sa nahanap na kuweba at kumikinang na itlog. Hindi naniwala ang detective at mga matatanda sa kanyang kwento. Dinala sila ni Soo-rin sa kagubatan para ipakita ang kuweba ngunit hindi niya na ito mahanap. Ipinaalam sa detective na nahanap na ang bangkay ng isa sa mga nawawalang bata na si Jae-wook. Siya'y nahanap sa ilalim ng lupa malapit sa tabing dagat, dalawampung metro ang layo mula sa bayan. Nabunyag na asthma attack ang sanhi ng kanyang pagkamatay. Dahil sa inilibing siya sa lupa, ang kaso mula sa missing person ay naging kidnapping. Pagkatapos ng ilang linggo, hindi pa rin nahahanap ang dalawang batang lalaki. Dahil sa wala si Sung-min, bumalik si Soo-rin sa dating sarili na laging mapag-isa. Naguguluhan din siya gaya ng karamihan ngunit wala sa kanila ang naniniwala sa kanya kahit na siya'y nagsasabi ng totoo. Isang araw, may narinig siyang ingay mula sa labas ng kanilang bahay. Nakita niya ang isang lalaki na tumatakbo papunta sa gubat. Sinundan niya ito at nakapunta sa pinakamalalim na parte ng kagubatan. Siya'y napaupo sa lupa dahil sa pagod at tumigil din ang lalaki.
Nilapitan niya ang bata at nabighani ng tinignan ito habang si Soo-rin naman ay hindi nakagalaw sa nerbiyos. Nagsalita ang lalaki sa unang pagkakataon at sinabing siya ay si Sung-min. Nang marinig ang kanyang pangalan, napatitig si Soo-rin at napatakbo sa takot. Nakita niya ang kanyang stepfather at dali-daling nagsumbong tungkol sa nakitang lalaki. Tinanong ng detective si Soo-rin tungkol sa nakitang lalaki at sinabing ito'y nagpapanggap lang na si Sung-min. Hindi nahanap ng mga pulis ang kidnapper, ngunit nahanap nila ang diary ni Soo-rin na ginagamit nila ni Sung-min para mag-iwan ng mensahe sa bawat isa. Nang makita ang mga pahina, siya'y nasorpresa dahil ito'y puno na ng mensahe galing kay Sung-min. Kanyang isinulat ang tungkol sa lahat na nangyari pagkatapos na siya'y bumalik sa kuweba para kunin ang kanyang hairpin. Naging curious sila sa laman ng itlog, kaya binasag ito ni Sung-min sa lupa. Sila'y nabigo nang nakitang walang laman ang itlog. Nang si Soo-rin ay hindi pa rin lumabas pagkalipas ng mahabang oras, sumunod si Sung-min sa loob ng kuweba at nakitang siya'y hindi na gumagalaw sa kinatatayuan. Sinubukan niyang kausapin si Soo-rin ngunit siya'y hindi naman sumasagot. Pagkatapos ng ilang sandali, kanyang napansing lumulutang sa hangin ang patak ng mga tubig. Lumabas siya sa kuweba at nakitang pati mga ibon ay huminto na rin sa paggalaw. Ang mga bata ay pumunta sa bayan at nakitang ang lahat kabilang ang kanilang pamilya ay hindi na rin gumagalaw. Na-realize ng mga bata na tumigil ang oras maliban sa kanilang tatlo. Ibig sabihin ay magagawa nila ang lahat na kanilang gusto. Sa unang mga araw, umasta sila na parang hari ng mundo. Sila ay kumain at uminom ng kahit ano, natulog ng kahit ilang oras, at naglaro ng buong araw. Pagkatapos ng isang buwan, ang tatlo ay nainip kaya naisipang umalis sa isla para pumunta sa ibang syudad para tignan kung sila lang talaga ang natatanging nakakagalaw sa mundo. Subalit nasayang ang kanilang mga plano ng kanilang narealize na pati ang tubig sa dagat ay huminto na rin sa pag-agos. Sa kasalukuyan, napatunayan ni Soo-rin na ang lalaking lumapit sa kanya sa kakahuyan ay totoong si Sung-min. Hininto niya ang kanyang pagbabasa at ginawang prioridad na paalisin ang mga pulis. Kung mahahanap nila si Sung-min, nakasisigurong aarestuhin siya sa pagiging kidnapper, kaya inangking nagsinungaling lamang tungkol sa nakitang mama sa gubat. Naniwala sa kanya ang mga pulis at pinagpatuloy ang pagbabasa ng journal. Pagkatapos ng ilang buwan, ang mga bata ay nagsimula ng manirahan sa tent sa loob ng isang mall. Mas lumala pa ang kalusugan ni Jae-wook sa paglipas ng mga araw dahil sa sakit na asthma at dahil hindi rin gumagana ang kanyang inhaler. Isang araw, siya'y hindi na nakahinga at unti-unting pumanaw sa harap ng kanyang mga kaibigan. Sobrang nalungkot si Sung-min at Taeshek sa nakita. Sa bigat ng nararamdaman, inilibing nila ang bangkay ng kaibigan sa lupa malapit sa baybayin. Pagkatapos mamatay, ang katawan ni Jae-wook ay huminto na rin tulad ng iba.
Sampung taon na ang nakalilipas ngunit ang mundo'y nananatili pa ring pareho. Ang dalawang bata ay naging ganap na teenager. Kahit na sila'y nabubuhay na walang kasama, umaasa pa rin sila na babalik sa normal ang mundo balang araw. Naniniwala si Sung-min na magpapatuloy ang kanilang oras kapag sila'y tumungtong na sa edad na twenty. Sila'y nagnanakaw ng kaunting pera mula sa lahat upang maging handa kapag nangyari na yon. Subalit walang nangyari kahit na sila'y dalawampung taong gulang na. Nagsimula silang mawala ng pag-asa at nagsimula na ring tumira sa abandonadong bahay sa gubat. Isang araw, hindi na nakayanan ni Sung-min ang pagkakabukod nila sa mundo. Sumigaw siya ng napakalakas at humiling na ito'y matapos na. Nangyari din ito sa lahat ng tayo'y makulong sa ating mga bahay dahil sa COVID. Nasaksihan ito ni Taishik sa malayo at nawala na din ng pag-asa sa buhay. Pagkalipas ng ilang araw, napansin ni Sung-min na nagbago na ang hugis ng buwan at ibig sabihin lang nito ay malapit nang gumalaw ang mundo. Hinanap niya si Taishik ngunit hindi niya ito mahanap kahit saan. Hinanap niya ito sa buong isla at nakapunta sa bangin. Doon, nakita niya ang damit ni Taishik at nalamang tumalon na sa tubig ang kanyang kaibigan. Bilang huling paraan, tumalon na din siya para samahan ng kaibigan. Ngunit ng eksaktong sandaling yon, muling gumalaw ang mundo. Nakalabas siya sa tubig at nabighani sa gumagalaw na kalikasan. Pagkatapos mabasa ang buong journal, tumakbo si Soo-rin papunta sa abandonadong bahay at sa wakas ay nakita ang kanyang kaibigan. Napagpasyahan nilang sabihin ang kwento sa lahat, ngunit hindi sila nakasisiguro kung merong maniniwala sa kanila. Samantala, nakita ng mga pulis sa C C T V footage na si Sung-min ay nasa kakahuyan at naniniwalang siya ang kidnapper. Dahil sa matagal siyang nabuhay ng mag-isa, hindi niya na alam kung paano makisama sa ibang tao. Sa sumunod na araw, pumunta ang mga magulang ni Taishik sa construction site at sinisi si Dokyun sa pagkawala ng anak. Naniniwala sila na ang pagsabog sa site ang dahilan ng pagkamatay ng kanilang anak at si Soo-rin ay gumagawa lang ng kwento para takpan ang kanyang stepfather. Pumunta sina Soo-rin at Sung-min sa orphanage na dating tinirahan ni Sung-min. Pinaliwanag ni Soo-rin ang lahat sa warden at pumunta sa labas para tawagin si Sung-min. Subalit bigla siyang hinila papasok sa kotse ng kanyang stepdad. Nilapitan ni Sung-min ang warden na itinuturing niyang pangalawang magulang at sinabi ang lahat na ginagawa niya noong bata pa lang siya. Siya'y nabigla ngunit hindi pa rin naniwala sa kanyang mga sinabi. Ikinulong ni Dokyun sa kwarto si Soo-rin ngunit pumasok si Sung-min sa likod ng bahay at pinalaya siya. Magkasama silang tumakas sa bahay para mag-isip ng kanilang sunod na gagawin. Naalala ni Soo-rin ang pangalawang itlog sa kuweba. Nagmungkahi siyang gagamitin niya ang itlog at bumalik na matanda para patunayan sa lahat na inosente si Sung-min. Subalit hindi pumayag si Sung-min sa kanyang ideya dahil alam niya kung gaano kahirap ang mabuhay ng mag-isa. Mas gugustuhin niya pang pangalan ng kidnapper kaysa hayaan siyang maranasan ang pinagdaanang hirap sa mga nakalipas na taon.
Nakita ni Dokyun na nawawala ang kanyang anak at naghinalang pumunta ito sa abandonadong bahay pagkatapos na makita silang magkasama ni Sungmin sa isang litrato. Pumunta siya sa bahay, inatake si Sungmin at sinubukang kunin si Soo-rin para iuwi sa bahay. Ngunit napatumba siya ni Sungmin at tumakbo kasama ang bata. Sa sumunod na araw, nag-imbestiga ang mga pulis sa lugar at naniniwalang minamanipula ng kidnapper si Soo-rin sa pamamagitan ng pagpapaniwala sa bata na siya ay si Sungmin. Ipinalabas sa T V ang pagkawala ni Soo-rin upang agad siyang mahanap ng mga pulis. Naganap ang habulan sa pagitan nila at ng mga pulis at kusang sumuko si Soo-rin upang iligtas si Sungmin. Bago sila maghiwalay, sila'y nagkasundong magkita sa kuweba. Sinubukang hikayatin ng detective si Soo-rin at sinabing nagsisinungaling lang sa kanya ang kidnapper ngunit hindi siya naniwala. Gumawa siya ng palusot na kunwaring pupunta sa banyo at tumakbo papunta sa kuweba. Kinuha niya ang kumikinang na itlog sa tubig at ibinigay ito kay Sungmin ngunit siya'y tumangging gamitin ito ng bata. Isusuko niya na ang sarili sa mga pulis at aakuin na ang sinisising pagpatay sa kanyang mga kaibigan. Tumakbo siya sa kakahuyan ngunit sumunod naman si Soo-rin. Dumating ang mga pulis at sila'y na corner. Sila'y napahinto sa gilid ng isang bangin. Biglang hinablot ng isang officer si Sungmin at aksidenteng naitulak si Soo-rin. Tinulungan ng detective si Soo-rin ngunit silang dalawa ay parehong nakabitin sa bangin. Sinubukang iligtas ni Sungmin ang dalawa subalit sila'y nahulog bago pa niya ito nagawa. Upang mailigtas ang dalawa, binasag muli ni Sungmin ang itlog at pinahinto ang oras. Pagkatapos ng ilang segundo, si Soo-rin ay nagising sa baybayin kasama ang detective. Kanyang narealize ang ginawa ni Sungmin para sa kanya. Bagamat sandaling minuto lang ito para sa kanya, aabuti naman ito ng isang dekada para kay Sungmin. Habang naghahapunan, humingi siya ng tawad kay Dokyun at tinawag siyang dad sa unang pagkakataon. Tinanong siya ng detective kung paano sila nakaligtas sa pagkakahulog. Hindi sumagot si Soo-rin ngunit kanyang narealize na sa simula pa lang ay nagsasabi na ng totoo ang bata. Nagmungkahi siyang magbigay ang bata ng maling pahayag sa media at sabihing minanipula siya ng kidnapper. Sa paraang ito, mapapatunayang mali ang mga inaakusa ng tao na siya'y katulong ng kidnapper sa pagpatay. Si Soo-rin ay natapos ng magkwento sa psychiatrist. Siya'y natulala pagkatapos na marinig ang buong kwento at gustong magsulat ng libro tungkol dito. Pagkatapos ng ilang buwan, si Soo-rin ay lilipat na sa ibang syudad para mag-aral ng high school. Nang siya'y papunta na sa ferry, nakita niya si Sungmin mula sa bintana ng sasakyan at tumakbo para makipagkita, ngunit hindi niya ito nahanap. Pagkalipas ng ilang sandali, ang dalawa ay hindi inaasahang nagkita sa deck ng barko. Natapos ang kwento habang sila'y nakatingin sa isa't isa.